Manila, Taguig. Taguig na, sir? Sir Dan Danilo, ito po siya. Kararating lang. Ito, papalit niya po yung timing gear niya. Dahil maingay daw. Ayan, papalitan po natin yung timing gear. Ito si Sir Dan. Ito, from Manila, Taguig, Metro Manila. Okay. Motor Star. Ayan, Motor Star. 1920 at 728. Ala ya naman busbus ing kamlob na. Ayan o, ala yang busbus.
Wala. Nasa, gawa po dito daw sa
Okay, mga kamotors, ito po yung ginagawa natin ngayon na taga Taguig, Metro Manila. Ito, napakaingay po ng timing gear nito. Ito, kahit hindi na natin alugin to. Ayan, kitang-kita naman, maalog siya, no? Kahit wala naman yung ano dito. Yung stator plate niya dito. Lakas ng alog nito, guys. Ayan, no? Kahit, ayan, ipupus ko siya, pero maalog pa rin. Ayan, no? Ito, maayos naman yung cam pin niya. Walang tama. Ayun, no? Ito yung tama niya, guys. Pudpod. Ayan, no? Pudpod na. Pudpod na yung tanso, mga idol. Kaya naalog na to, maingay. Ito yung tunog lata na magaspang. Okay, mga idol. Yung kanyang mga timing gear. Ito po yung ilalagay namin, yung pang Motor Star. Ayan po siya. Motor Star. Ayan, o. No. Ayun po yung pinagkalasan namin. Okay guys, ilalagay ko lamang po. Mga kamotors, yan, nailagay na natin yung mga timing gear. Pero hindi ko gagamitin yung kanyang cam gear shaft. Ito, yung cam pin. Ang gagamitin ko dyan, yung original na cam pin. Okay, mga idol. Mga idol, sakto, palit na rin kami ng mga one set magneto kit. Genuine. Yan. Ito. Ito yung cam pin na original na ilalagay namin. Maayos na maayos pa to. Walang issue. Okay. Nabuo na po natin. Ilalagay ko na lang yung kanyang tambutso. Tapos, paandarin na natin siya. Para magkaalaman.
Ikaw, kasi delikado yan.
Oo nga, no. Okay, mga idol, ito, tapos na oh. Napakagandang andar, no? Oh, yan po yung pinalitan natin ng timing gear from Manila, Taguig, Metro Manila. Ayan. Ayun si Sir, oh. Sir! Oh, yun. <laughs> Okay.